forty pesos to seventy pesos na Ilocos Empanada. Ngayong araw mga boss, samahan niyo kong puntahan itong hindi pa pinipilahan, hindi pa masyadong sikat na nagluluto ng masarap na masarap na Ilocos Empanada. At ngayong araw nga mga boss, sa paghahanap namin ng bagong pwedeng kainan, eh napadpad nga kami dito sa may barangay Anao, Cabagan, Isabela. At natagpuan nga namin itong two months pa lang na nagbebenta ng Ilocos Empanada. Sa halagang seventy pesos lang, meron ka ng ganitong kalaking empanada, meron na itong gulay, meron pa itong nilagay na Ilocos longganisa, at meron pa itong isang buong itlog. At ang kagandahan nga nito, lahat ng o-orderin nyo dito ay freshly made. Ay oo mga boss, hindi nga ito katulad ng mga nagtitinda ng empanada dahil itong empanada ni Ate Rose, upon order nyo ay lulutuin mismo sa inyong harapan. Tara Biyeros, samahan nyo kami tikman itong Rose Ilocos Empanada na matatagpuan sa Barangay Anao, tabi lang ng Jet Fuel, at bukas sila araw-araw mula eight A M to seven P M.
Alright, Biyeros, ngayon susubukan naman natin yung empanada nila dito. Actually, ang tagal-tagal na nung last time na tumikim ako ng empanada sa Tuguegarao pa. At ngayon, nandito na sa Cabagan, Isabela. At titikman natin itong kanilang pinagmamalaki na double special. Actually, meron din silang regular, special, cheesy special, at itong kanilang double special, ganito kalaki. Kung dadangkalin natin, halos kasing laki ng isang dangkal ko. Ayan, no? At ito ay nagkakahalaga lang ng seventy pesos at yung price nila nagsisimula sa forty, fifty, sixty at ito yung seventy pesos. Meron tayong sauce dito. Una, ketchup. At ang pangalawa, suka. Medyo mainit na habang hinawakan ko. Kailangan natin ng, ayan, tissue. Uy. Right. Tikman na natin to. Hmm. Mainit-init pa talaga, no? Yung kagandahan dito sa kanila, kay ate, yung empanada niya, ginagawa lang kapag o-orderin nyo na. Kaya ba- bagong luto talaga kapag um, bibili kayo dito. Mm. Subukan naman natin ito ang kanyang suka. So, ang ginagamit daw ni ate na suka dito ay sukang Ilocos. Titikman natin. Mm. Mas prefer, mas prefer ko yung ano, suka. Mas okay yung suka sa akin kaysa sa ketchup. Pangilan times nyo na po to?
Second time.
Second time na po. Bakit po kayo bumabalik-balik dito?
Masarap kasi kasi tsaka freshly made talaga.
Ah, okay. Taga saan si ma'am? Ay, Katabayungan.
Katabayungan.
Shoutout sa mga taga Katabayungan.
Yes.
Ay.
Ah, maliban sa bago nga dito, masarap naman po siya. Ulit sa lasa.
Nakailang beses na balik na kayo dito?
Parang nakarami na.
Naka <laughs> Naka mga mahigit limang beses na, no? Yan, mga ganon.
Baka mga sampu pa na i-order kami.
Mga, ay, mga sampu na. <laughs> Te, anong masasabi mo sa empanada ni ate?
Masarap, sir.
Masarap. Ano, rate mo one to ten?
Nine, sir.
nine, ah. Ay, nine daw, oh. Ayan, kita nyo naman, ubos na ubos. Ayan, ubos na ubos. Boss, anong rate mo dito sa kanilang empanada?
Um, actually, nakatatlong beses na akong bumalik dito is, uh, rate ko naman sa empanada is ano, ten out of ten po.
ten out of ten. Sa akin naman, ano, nine out of ten lang din. Hindi siya perfect, pero siyempre di ko pa alam yung ori- original taste ng empanada. Sa Tuguegarao ko lang din natikman yung ano. Pero ito, pasadong pasado, nine out of ten.